Kasisimula pa lang ng buwan ng Hunyo ay kabi-kabila na ang sunog sa ilang bahagi ng Metro Manila na agad namang nirespondehan ng staff at volunteers ng Philippine Red Cross o PRC. Isa na rito ang sunog na umabot sa third alarm sa isang residential area sa boundary ng Parañaque at Las Piñas pasado alas 12 ng tanghali nitong Lunes, June 2. Agad nag-dispatch ang PRC Muntinlupa Chapter ng ambulansya at RC-143 volunteers, pati na ang Emergency Response Unit ng National Headquarters o ERU NHQ Port Area. Pasado alauna ng hapon nang idineklarang fire under control na sa lugar. Tinatayang 80 pamilya at 40 kabahayan ang napinsala ng sunog. Lunes din na masunog ang isang commercial area sa Mandaluyong City pasado alas 9 ng gabi, sanhi ng isang hose leakage sa gas stove na gamit ng isang siomai stand. Nang makatanggap ng mensahe tungkol sa insidente malapit sa MRT Boni Station, agad itong inireport ng PRC Volunteer Services Manager na si Eric Salve at kaagad namang nagpadala ng ambulansya, fire truck at staff ang PRC. Nagkasunog din sa isang residential area sa Talaba 2, Bacoor, Cavite mag-aalas 9 ng umaga nitong Martes, June 3. Mabilis na umaksyon ng PRC Cavite Chapter at nagpadala ng ambulansya at staff na ginamot ang mga residenteng may minor injuries. 30 kabahayan at 60 pamilya ang naapektuhan sa nasabing sunog. Isang sunog din sa residential area sa Globo de Oro, Quiapo ang umabot sa second alarm bandang alas 12 ng tanghali nitong Miyerkules, June 4. Alerto naman ng PRC Manila Chapter na nagpadala ng fire truck, ambulansya at staff para magbigay ng tulong sa mga residente. Maghahating gabi ng Miyerkules din nang sumiklab ang sunog sa E. Mendoza, Barangay Buting, Pasig City. Kaagad namang nagpadala ng ambulansya at rescue team ang PRC para sa mga apektadong residente. Nag-deploy na rin ang PRC ng assessment team at first aid team, gayon din ang mahigpit na koordinasyon sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management o BDRRM, City Social Welfare and Development o CSWD, at Bureau of Fire Protection o BFP. Paalala ni PRC Chairman and CEO Dick Gordon na tumawag sa hotline 143 tuwing may emergency.